Aries, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan. At sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number one at number nine, at sa three-digit number game ay number five, number one at number three, at sa lotto ay number nineteen, number thirty, number twenty-four, number eleven, number twenty-seven at number thirty-six na gabay ng kapalaran. Taurus, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan. At sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number fourteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number five, number three at number at number two, at sa lotto ay number fourteen, number twenty-seven, number forty, number thirty-five, number eleven at number forty-seven, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan. At sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number fifteen at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number six at number two, at sa lotto ay number eleven, number thirty-one, number twenty-three, number twenty-eight, number forty-two at number thirty, na gabay ng kapalaran. Cancer, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan. At sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number fourteen at number six, at sa three-digit number game ay number six, number two at number one, at sa lotto ay number forty-one, number sixteen, number thirty-two, number twenty-seven, number ten at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.
Leo, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan, at sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number five at number thirteen, at sa three-digit number game ay number four, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-nine, number forty-two, number five, number thirty-three, number nineteen at number ten, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan, at sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number fourteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number four, at sa lotto ay number forty, number seventeen, number twenty-five, number eight, number thirty-one at number twelve na gabay ng kapalaran. Libra, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan, at sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number fifteen at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number one at number five, at sa lotto ay number eighteen, number ten, number twenty-five, number forty-two, number thirty-six at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan, at sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number seventeen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number two, number six at number one, at sa lotto ay number sixteen, number twenty-four, number forty, number nine, number thirty-one at number twenty-eight, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan, at sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number thirteen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number one, number three at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number twenty-one, number thirty-three, number three, number forty at number eighteen na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan, at sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number twelve at number sixteen, at sa three-digit number game ay number four, number six at number three, at sa lotto ay number forty-two, number thirty-one, number two, number twenty-nine, number thirty-seven at number eighteen, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan, at sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number seventeen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number eight, number thirty-one, number forty-two, number twenty at number sixteen, na gabay ng kapalaran.
Pisces, kung gagawa ka ng mahalagang desisyon, ay lagi mong isipin na isang guni sa minamahal, dahil doon ay lagi kayong magkakatulungan sa gagawin, kung sa pagkalungkot at kasiyahan ay lagi nang magsasama, para sa tunay na damayan ng pag-iibigan, at sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number eleven at number fourteen, at sa three-digit number game ay number two, number one at number five, at sa lotto ay number ten, number dalawampu't apat na number apatnapu't isa, number tatlumpu't dalawa, number walo at number sixteen, na gabay ng kapalaran.